Guys, yan, pinasyal ko si Koa, guys. Yan si Koa. Ayan. Oh, ito na bola mo. Psst. Here, go. Go over there. Mahilig kasi siya mag-soccer-soccer, guys. So may dami naglaro sa ano, unahan, soccer. So hindi lang natin palapitin si Koa doon, baka tamaan ng bola. Luwag kasi ng park na to, guys. Go over there. Go over there. Go. Doon ka. Ayan. Sige, ilagay mo ang bola mo. Drop the ball. Sige na. Ayan. Yung luwag ng paglaruan niya. Ayan, si Koa, oh. Go! Kick the ball! Kick the ball! <laughs> Tuwang-tuwa siya, guys. Hello, gusto niya makipaglaro. Mas malaki sa kanya yun. You want to play? Say hi! Hi! Say hi! Oh, <laughs> is that yours? <laughs> Hey, let's go play! <laughs> Go play! Hey guys, nakipaglaro na siya. <laughs> Eh, gusto niya habol-habulan. <laughs> She want to play, he want to play. Go play! <laughs> He's happy. <laughs> Hey guys, ang daming laro. Iba-ibang ano, mga ano to guys, mga junior high. Ayan. Ano naman pala mga estudyante yung iba? Ayun yung estudyante. Hey! Your boy is here! <laughs> Use the one! Use the one! Go! Use the one! Nahiya yung isa. <laughs> Koa! <laughs> Yeah, play, play, play! Go play! Run! Run, Koa! Namula na yung pisngi, guys. Koa. <laughs> Namula na yung pisngi. <laughs> Go! <laughs> Koa! Yung ball, Koa! <laughs> Koa! Come here! Gusto niya talaga yung bola na yun. <laughs> Kick, kick! <laughs> No, give the one! The ball's here! Kick! Kick the ball! Kick the ball! Kick! Oh my God! <laughs> Kick!
Koa, come here. <laughs> Hey, it's not yours. Get the ball. Oh. Koa. Ito na talaga yung paglaro. <laughs> Kick the ball. Boom. <laughs> Got it. Kick the ball. No. Hey, kick the ball. Kick the ball, it's not yours. Ano, nagplano mo? Oh! Yan na! Dira! Ang kulit ko talaga, ha? Ang ball mo. Ball mo, ball. Ang ball. Kuha yung ball. Ikapoy na si Koa, guys. Namula na. Koa! Koa, here! Koa! Oops! Papaligo lang yan. Papaliguan mo ulit to kasi mangati. Exhibition pa si Koa, guys, oh. Oh. Go! Go! Exhibition, go! Oops! No! Mangati ka niyan! Punasan ko na lang siya mamaya ng wipes. Dali! <laughs> Masaya siya dito sa park, guys, kasi ano, napakaluwag. Airplane? Airplane? Airplane. Lapit lang. Let's go na? Sama, let's go na? Ha? No. Bird. Bird.
Hi guys. Please subscribe to my channel, guys. Ayan. Ano namin to, i-upload namin itong pag-ano ni Kuya dito sa park. Tingnan yung mukha ni Kuya, guys. Oh. Yun. Oh. <laughs> Namula na sa init. Ano? Oh, oh, oh. <laughs> Yan. Hindi ang laruan niya, guys. Bato. Ayan, bato. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ayan. <laughs> Nakita niyo yung mukha niya. Kaya gising lang namin, guys. Pumunta ka. Si Koa, pinaliguan ko muna bago kami pumunta. Ang problema yan, papaliguan na naman mamaya to kasi mangati to sigurado. Tingnan niyo mukha, oh. <laughs> Mula na. Parang Kastila si Koa, guys. Tingnan niyo mukha, oh. Oh, tingnan niyo, oh. Go, tingin mo na, oh. Ayun, oh. <laughs> Wag, galit sila. Wag, wag. Pulang-pula na yung pisngi. Yay! Kami guys, nag-ano sa mga bato. Hindi kasi si Koa nakapaglaro ng mga ganyan. Hindi katulad sa ano sa Pilipinas na yung bata nasa ano lang lagi. Dito kasi bawal. <laughs> Nasa loob lang ng bahay. Kaya si Koa na ano kahit mga bato pinaglalaruan kasi ano kumbaga sa ano hindi niya laging na ano nakikita. Mabigat yan. Malakas yan guys, oh. Tingnan mo. Oo, kaya buhatan laki niyan. Oo, oo, oo. Mabigat yan. Pulang-pula na yung pisngi eh. Koa. Koa. Look. Say hi. Gusto ko sanang gupitin si Koa kaso lang ayaw ng mama niya kasi gusto niya pahabain ng mama niya, gusto niya pahabain yung buhok. Pero paano natin siya ng ano guys, sunod araw paano natin siya ng ano hikaw. Pupunta kami sa mall. So patusukan siya ng hikaw. Tara na, let's go na. Ipit yung kamay mo ha. Ba. Marunong guys, marunong magtambak. Ang ginagawa niya. Ito pa oh. Ito pa oh. Get more there. Wala kasi siyang kalaro guys. Kaya kanina nilapitan niya yung bata doon. Masaya siya na may kalaro siya kanina. Ate Francine niya kasi paminsan-minsan pupunta sa bahay. Malaki bato yan guys. Oh, pero kaya niya buhatin ito, malaki. Kaya niya buhatin ito. Ang bigat pala nito. Ang laki. <laughs> Kaya niya buhatin. Sige na, tara na. Let's go na. No. Ano?
Let's go na. Tara na. Alright guys, thank you for watching. Hanggang dito na lang ngayon guys. Ganda ng area. First time namin nakapunta ni Koa dito guys. Yan. So ang kagandahan kasi hindi siya ano, sa ngayon hindi mainit kasi yung wala siyang ano, wala siyang hindi, may ulap pala siya. Kalito-lito. Bye-bye na. Bye-bye. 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 Bye-bye na. Bye-bye guys. Nasa taas siya. Bye-bye na. Psst, bye-bye. Bye-bye, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye guys. Bye-bye. Bye-bye. Thank you guys. Thank you for watching. Bye. Malapit lang doon sa kabila din, pero punta namin sandali guys. So ayan, ito na yung park guys. Ito na yung park na pupunta namin, pangalawang park na pupuntahan namin. Diyan kami papasok. Kasi may park dyan. Ito dito. Ayan. Tingnan natin kung okay ba si Koa dyan. Ayan. So dito na lang kami paparking guys. Dito na kami paparking. Ayan. So ayan guys, nandito na kami sa park na sinasabi namin. Maganda rin. Ayan. So tingnan natin kung maglaro ba si Koa dito. Ayan. Go. Go there. Go there. Marami dito guys. Maraming lalaruan si Koa. Ayan. No. <laughs> Go. Down. Ayan. Ayan. Ito lang mga tao dito, kami lang. Hindi lang mga tao, ayan o. May mga ano rin dyan. Nandun kasi ano to guys, area to na pwede ka mag-jogging papunta doon. Hello. Hello. <laughs> Pagod na yata si Koa. Sa ano, umulan na eh. Frog oh. <laughs> Pagod na si Koa guys. Katakbo na eh. Maganda rin takbo niya dyan eh. Ay? Palaka guys. Frog. Ay, may snake doon, di oh. Di, may snake doon oh. May snake doon. Halika, go. May snake there. Ayun oh, may snake oh. Ayun oh. Ayun. Ayan. Ayun, may snake doon. Init. Mga puno ng ano. Snake? Pwede ka mag-relax dito kung ano ka. Medyo pagod ka. Kasi maganda upuan siya. Ano ako, natulog ako isang beses dito guys eh. Natulog ako dito. Itong lilim na to. Kasi dito guys, kapag ano, mag-relax ka, punta ka lang ng mga park, tapos matulog ka, higa.
Lalo na kung may baon ka. Tulad ng ginawa namin ni Mrs. sa ni Koa. May baon kami. Ala, snake! Snake man yan, oy! Ayan, oh! Snake man yan! Ala, snake! Ito may rock na galing sa ano? Galing sa langit. Ayan, rock niya, oh. Ang haba naman yung snake na yan. Oh. Snake? Ah, oh, dito, be. Bibi, dito. Dito. Walang tingin. Nga. Nga yung mukha mo. <laughs> Snake? Dito, bibi. Bibi, dito. Halika. Halika. May curve dito, oh. Dito. Come here. Pagod na. Halatang pagod na si Koa, guys. Diyan, oh. Wala buntot ng snake? Ha? May buntot ang snake? Ha? May buntot? May buntot ang snake? Dali! Ah, dito. Lakad-lakad ka dito. Pagod na guys si Koa, guys. Pagod na sa kakatakbo. Oh, careful. Ano ka, ha? <laughs> Yeah. Oops. Go there. Wow. Doon, oh. Let's go. Doon, oh. Halika. Doon, oh. Hindi ka pa marunong yung umakyat, eh. Ha? Marunong sana siyang umakyat yan, guys, oh. Kaya na niya. Dito, bibi. Bibi. May curve dito, bibi, oh. Bibi, dito, oh. Yan, oh. Ha. <laughs> Nakalag istorya si Koa, guys. Nag-aaral ng salita. Dito, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Baby, oh. Ito, oh. Tama na. Pagod na?
Dito, guys. Oh, psst, hoy. Ano? No. Hulog ikaw. Tara na. Uwi na tayo. Magsinipat ka na. Sige na, sige na. Let's go. Go over there. Doon. Balik na. Guys, ang tahimik dito, guys. Ayan. Nabalik-balikan niya talaga yung ano ng ahas, guys. Parang ahas, ano. Yung buntot. Sakay ka sa ahas? Ha? Okay, let's go na. Mainit yata. May nahawakan ni Koa yung ano siya. Papunta. No, go there. Go. Right here. Hello. Tara na, baby. Ito na. Frog, baby, oh, frog. Ito one, frog. Big frog. Ito one. It's a frog. Koa. Here. Dali. Uwi na kami ngayon, guys, kasi parang pagod na si Koa. Let's go na, bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye, come on. Come on, bye-bye. Bye-bye. <laughs> Pagod na. So, yun, guys. Hanggang dito lang, bye-bye.